Pag-uusapan natin ngayon ang sampung pinakamalakas na enhancer sa serye ng Hunter x Hunter. Ang mga may enhancement na uri ng Nen ay may kakayahang palakasin ang kanilang pisikal na katangian. Narito ang sampung pinakamalakas na enhancer sa Hunter x Hunter. Pang-sampu sa ating listahan ay si Wing. Kilala siya bilang isang enhancer na nangangahulugang eksperto siya sa labanan ng malapitan tulad ng karamihan sa mga enhancer. Siya ay isang master ng Shenryu fighting style na malamang pinalalakas niya gamit ang kanyang aura upang mapataas ang kanyang kapangyarihan. Hindi eksaktong alam ang kanyang antas ng lakas, ngunit sinasabing isa siyang malakas na karakter. Pangsyam, si Rammot. Kilala si Rammot sa pagkakaroon ng kahanga-hangang kontrol sa kanyang Nen. Kahit na wala siyang Nen, ang kanyang pisikal na lakas at bilis ay mas mataas kaysa sa ilang hunters. Pagkatapos niya magising ang kapangyarihang ito, lalo pang tumaas ang kanyang mga stats at umabot sa puntong kaya niyang talunin si Nagon at Killua sa labanan. Sa mas maraming pagsasanay, pinalakas pa ng enhancement type aura ang kanyang lakas. Pangwalo, si Pam Siberia. Si Pam ay isang hunter na naging sundalo ng Chimera Ant ng Royal Guards. Bagaman siya ay isang enhancement type non-user, hindi siya angkop sa labanan. Pagkatapos maging Chimera Ant, tumaas ang kanyang pisikal na kapangyarihan sa bagong taas na maiaambing kay Killua mismo. Matapos makuha ang mga kapangyarihan ng Chimera Ant, natutunan din niya ang mga bagong enhancement abilities na naging sapat upang makipaglaban kay Killua. Pangpito, si Nobunaga Hazama. Siya ay isang mahusay na swordsman na nangingibabaw sa mga one-on-one na labanan. Kaya rin niyang gumamit ng Nen sa medyo mataas na antas at kapag pinagsama ito sa kanyang swordsmanship, nagiging napakalakas niya. Ang kanyang tunay na kapangyarihan ay hindi pa ganap na naipapakita. Subalit bilang isang miyembro ng Phantom Troupe, isa siya sa pinakamalakas sa mundo ng Hunter x Hunter. Pang-anim, si Phinks Magcub. Siya ay isang enhancer na ang pisikal na lakas ay isa sa pinakadakila sa mga miyembro ng Phantom Troupe. Ginagamit niya ang kanyang Nen ability na Reaper Cyclotron. Panglima, si Uvogin. Kilala si Uvogin sa pagkakaroon ng pinakamataas na pisikal na lakas sa lahat ng miyembro. Bilang pangunahing isang enhancement type nine user, kayang durugin ni Uvogin ang sino mang nakatayo sa kanyang landas gamit ang Big Bang Impact. Pang-apat, si Mento Toyopi. Si Mento Toyopi ay isang enhancer at gamit ang kanyang Rage Blast ability, nagiging sagisag siya sa kapangyarihan mismo. Sa panahon ng Palace Invasion, kaya niyang talunin ang lahat ng kanyang nakaharap. Pangatlo, si Adult Gon. Siya ay pinagpala ng isang hindi kapanay-paniwalang aura na tila walang hangganan kung minsan. Pagkatapos ipagpalit ang lahat ng kanyang Nen para sa kapangyarihan na kaya ni Gon na labanan si Neferpitou at talunin siya sa lahat ng paraan. Sa anyong ito, sinasabing banta siya kay Meruem at ang kanyang enhancement skills ay nasa rurok ng lakas.
Pangalawa, si Maha Zoldyck, isa sa pinakamalakas na miyembro ng pamilyang Zoldyck. Si Maha ang ama ni Zeno Zoldyck. Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanya, ngunit siya lang ang nag-iisang Zoldyck na dalubhasa sa enhancement type techniques. Bagaman hindi alam ang karamihan sa kanyang mga kakayahan, sinasabing walang sinumang nakipaglaban sa kanya ang nabuhay upang makita ng isa pang araw, maliban kay Isaac Netero. Ang katotohanan na nakipaglaban siya kay Netero ay nangangahulugang isa siya sa pinakamalalakas sa lahat ng panahon. At ang una sa ating listahan ay si Isaac Netero. Si Netero ang dating chairman ng Hunter Association at ang taong itinuturing na pinakamalakas sa Hunter x Hunter. Siya ay pangunahing isang enhancer na nagsanay ng kanyang Nen lampas sa mga limitasyon ng tao sa loob ng maraming taon. Kabilang sa kanyang maraming manggagaling na kakayahan ay ang one hundred type Guanyin Bodhisattva na malamang gumagamit ng iba't ibang uri ng Nen. Gamit ang kanyang Nen na kaya niyang labanan ng ibang malalakas na karakter tulad ni Meruem at ni Maha Zoldyck. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.